Ngayon lang hindi umulan, kaya ito, i-video ko nga saglit itong kinaroroonan namin. Kaya maganda ang panahon. Yan, ito ang front yard namin. Ito lang ang pwede kong ipakita. Ito, may tanim ako na, anong pangalan nito? Upo. Yan o, ang daming bunga. Yan. Ito lang ang space ko. Tapos, yan. O yan, may tanim din akong kangkong. Pero minsan maraming lumilipad na ano, na yung dito sa amin, anong pangalan yun? Dangaw ba yun? <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog kung ano to. Yung kumakapit sa dahon. Yan ah. Dami kong tanim dito. Ito yung budding na duhat. Hindi ko alam kung mamumunga. Tapos, ito naman ang luya. Yan, kaya mabango. Kunti lang ang space ko rito, pero marami akong tanim. Yan, may kamuti. Inano ko lang, pero pag summer, hindi na ano to. May kamuti, may ubi. Yan. Alam niyo po itong ubi na ito, yung violet talaga. Kaya inano ko kung tutubo. Dami ko rin tanim na luya. Yun. Yan. Yan ang luya. Kasi kung habang pwedeng pakinabangan, tanim mo na lang. Kaysa ano, ito rin ang Kamuti. Kaya kung gusto kong magtalbos ng kamuti, ito, may ubi rin. Sa April, pwede na itong ma-harvest. Pwede ko nang harvestin. Ito, may kamuti. Dahon ng kamuti. Tinanim ko lang ito sa pot. Ito. Yan. Kaya pag mamunga yan, diretso na hugutin ko na lang. Yan. Yan ang ubi, violet na ubi. Saglit lang yan. Tapos, kasi 1.5 year ito. Pwede na sa April. April. Yan. Kamuti. May papaya rin. Yan. Dito sa likod namin, papaya. Pero hindi pa namunga. Pinatay ko yung kwan kasi hindi nagbubuo yung bunga niya. Yan naman yung aso ko, silip ng silip. Willie! Willie! Dito naman sa harap, yan. Saging. Pero hindi naman sa akin yan. Tinanim ko lang, sabi ko, kahit anuin na, gusto naman nung may-ari na tamnan ko, kaya sige, tinamnan ko. Ito, may kamuting kahoy. Yan. Kasi dito lang sa Baguio. Pero pag sa probinsya, marami ring tanim. Marami rin akong tanim doon. Yan, kamuting kahoy. Yan ang saging. Ito, marami pa rin akong tinanim dito, oh. Ubi. Kasi maraming ubi na binigay sa akin. Hindi ko naman nagamit lahat. Tinanim ko na. Tapos ito, kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Yan, may kamuti din. Yan. Yan. Ng Birds of Paradise. Ito, kamuting kahoy. Pwede na rin ito. Pero sabi ko, hindi ko pa huhugutin sa ano na. Kasi 1 year, 6 months na yan. Pwede na. Dito rin ang kapitbahay namin. Yan. Yan, ang daming tutubi. Ibig sabihin daw, pag may tutubi, kunti ang ulan. Sabi ng lola ko. Yan. Dito naman sa harap namin, ito.
Yan. May tanim-tanim din akong bulaklak dito. Ewan ko lang kung mabubuhay. May sayote rin ako, kaso lang wala pang bunga. Hindi ko pa nalinisan. Tinatamad ako maglinis. Yan. Pero may bulaklak na. Yan ang sayote. No, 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 don't open. The dog will come out. Yan. Ano ko lang itong daanan namin. Ito ang kapitbahay namin. Mataas ang gate nila. Kape, maliit lang. Ito naman ang kapitbahay namin, wala. Minsan-minsan lang umuwi. Yan. Dito, tahimik lang dito sa amin, kaya ganito lang. Yung taas namin na yan, PMA, Philippine Military Academy. Yan. Kaya kahit nakatiwangwang yan, mga drum, walang mag-intend na kukuha. Kaya, kuwan. Matataas na ang damo kasi umulan. Kaya tumaas na rin. Naging ano na ito. Yan. Ito ang kapitbahay namin. Ito ang kalsada namin. Pero may parkingan din ng sasakyan dito. Kaya tahimik lang. Yan, may sayote din dito sa kabila namin. Ito. Yan, dragon fruit. Yun. Kaya dito sa amin walang tambay. Ganito lang lagi. Ang baba na yung ano. Ito ang kalsada namin, oh. Pag ganito na hapon, wala kang makikita na bata na naglalaro. Ganyan lang. Yan. Ang naririnig mo lang dito, tahol ng aso. Yan.
Kaya dito, walang tambay, walang ano, kaya kanya-kanyang bahay. What is that? Yan. Kaya, kahit kami nga, eh, umaalis minsan, kinabukasan na kami uuwi. Yan. What is that? Oh, that is worm. Worm. Oo. <laughs> That is worm. Oo. Yan, green na green. Kaya ganyan. Ah, let's go. Ito naman ang kapitbahay namin. Kaya dito sa amin, tinur ko lang kayo dito para makita naman ninyo ang istura ng sa amin. Yan. Itong mga bulaklak ay tanim ko. Yan, oh, ang ganda yung halaman na ito. Maroon na maroon. Purple. Purple maroon. Kaya ang bahay dito, hindi mo na makikita na ano. Tahimik lang. Yan. Kaya, ito, tinamnam ko rin itong kalsada namin. Kaya kung wala akong pangsahog sa dinengdeng o ano, sinigang, may maano ako kasi pwede na akong makakuha ng gulay. Yan. Pag mamunga ay mabuo ito at lalaki. Yan. Ito ang aking mga pananim. Kahit maliit lang na espasyo, pwedeng matamnan. Yan, ubi na yan. Ano, malaki na. Yan, luya. Kangkong.
Pwede na. Oh, let's go na. Wala ng araw ngayon. Kaya ito naman ang mga tanim ko ngayon. Pero pinahingi ko na yung ibang tanim ko. Bulaklak. Ayan, iba-ibang halaman. Ayan, ito yung poutsia. Pag Christmas, ayan, tutubo ay magiging red. Dito naman, sa likod, ito yung bubong namin. May tanim din akong sili. Ito. Kaya pag kailangan mo ng sili, ayan, pwede na. Yan o, namumulaklak na, bubunga na naman ito. Ayan. So, ayan. So, ayan. Ito yung red, red, pink. Ayan. Bulaklak na. Red, lahat ng bulaklak na yan. Ito ang mga tanim ko. Ito, aloe vera, kangkong, saka luya, kamatis, may ubi. Ito yung ubi kasi na madaling ano lang, mga 1 year, pwede na. Pwede nang ma-harvest. Kamatis. Kasi maliit lang itong space namin. Pero kahit flower pot lang, pwede nang mapakinabangan. Ubi, kamatis. Ayan. Kasi yung kamatis, kahit napabayaan mo lang dyan, sa ano rin, kailangan mo yung ano, ano, pampatubo. Ayan. Kaya kahit na maliit lang ang espasyo, pwede tayo magtanim. Kung ano-ano, pwedeng mapakinabangan. Ako nga, pag wala akong luya, yan na lang luya. Ito din sa Ilocano, yung sitaw. Sabi nila sitaw bato. Hindi ko lang alam kung anong tinanim ko na itong kalamansi.
Baka sakaling mabuhay. Sili, mamulaklak na. Baby sunflower, yan, pink.